Magandang araw po mga ka-works. For today's video ay meron po tayong aayusin na Honda Click one two five kasi kapag pinaandar niya itong motor parang tatakbo na itong kanyang motor kasi umiikot yung kanyang gulong kahit hindi pa pinihit yung kanyang selyador. Tara, ayusin natin to mga ka-works. At ngayon mga ka-works, meron tayong aayusin dito na Honda Click one two five kasi tumatakbo yung motor niya kapag in-start niya, umiikot yung gulong niya dito. Kahit na hindi pa niya piniga yung kanyang silinyador, hindi pa naka-accelerate, nasa idle pa siya, umiikot na yung kanyang gulong na parang tatakbo-takbo yung kanyang motor at kumakadyot-kadyot. Ano kaya ang dahilan kung bakit umiikot yung kanyang gulong kahit na naka-idle pa siya? Ano kaya ang nangyari dito sa kanyang motor? Yan ang aalamin natin at kung paano ito aayusin. At para malaman kung ano ang sira ng kanyang motor, kailangan nating buksan itong kanyang panggilid or C V T. Kailangan nating buksan itong kanyang C V T cover para ma-troubleshoot natin ng maayos at saka makita natin kung ano yung nasira dito sa loob. Kasi hindi natin yan maayos kapag hindi natin malalaman kung ano nasira, hindi natin ma-, masusolusyonan yung issue dito, yung kanyang problema ng kanyang motor. Kung ano ang dapat ayusin dito at kung ano-ano yung dapat nating palitan. Kasi sabi ni sir, matagal na raw itong hindi nabuksan, almost three years na. At ngayon, simulan na natin mga ka-works. Punasan ko muna itong kanyang cover dito kasi napuno ng buhangin at saka putik. At para mabuksan itong kanyang cover dito, tanggalin muna natin itong kanyang maliit na cover dito sa kanyang breather. Meron itong allen bolt, tatlong allen bolt. Number five na allen wrench yung gagamitin natin dito sa kanyang bolt head. At saka dito sa kanyang C V T cover, eight millimeter na socket wrench yung ginamit natin dito. At saka meron itong dalawang mahabang tornilyo dito sa kanyang C V T cover. Gamitan natin ito ng T-wrench na eight millimeter rin. Kasi sabi ni sir, itong kanyang motor matagal na daw itong hindi nabuksan itong kanyang C V T cover, itong kanyang C V T or continuous variable transmission, mga almost three years na. Ayan, grabe. Napakatigas na itong kanyang cover dito. Medyo mahirap na itong tanggalin. Kasi grabe na yung kalawang niya dito sa kanyang pindawil. Dumikit na siya. Ayan, napakatigas talaga nito. Kailangan natin itong gamitan ng punson or axle. Ayan, gumalaw na siya. Ngayon, kailangan natin itong tuklapin. Ayan, Natuklap na siya ng konti. Sa wakas, umangat na rin siya ng konti. At ngayon, hilahin natin. Ayan, natanggal na natin yung kanyang cover sa wakas. At ngayon, subukan natin paandarin. Ayan, kung nakikita ninyo mga kaworks, ayan pala nangyari oh. Gumagalaw yung kanyang bell na parang iikot. At ngayon, kailangan nating tanggalin itong dalawa. Itong kanyang bell at saka itong kanyang pulley set or itong kanyang torque drive assembly. Unahin ko lang itong kanyang pulley set dito. Kailangan natin dito ng socket wrench na twenty-two millimeter para matanggal itong kanyang pulley set. At dito sa kanyang bell, dito sa kanyang torque drive assembly, kailangan natin ng nineteen millimeter na socket wrench. Natanggal ko na itong dalawang nut dito, kanyang pulley set at saka dito sa kanyang clutch bell. At ito palang nangyari mga ka-work. Ayan, lumalalim na itong kanyang dito sa gitna ng kanyang bell at saka marami ng guhit kasi napudpud na siya sa katagalan. Saka meron na siyang kanto dito, nanganto na itong kanyang dulo. At ngayon tanggalin ko na itong kanyang torque drive assembly at saka tingnan natin itong kanyang clutch shoe. Ayan, umaangat na pala itong kanyang clutch shoe kasi naputol yung kanyang spring, yung kanyang clutch spring. At ito yung dahilan kaya naputol yung kanyang clutch spring kasi malalim na at saka manipis niya yung kanyang clutch shoe. Kaya bumubuka yung kanyang clutch shoe ng sobra. Kaya naputol yung kanyang clutch spring. At saka dito mayroon ng tama yung kanyang flyball. Hindi na mabilog itong kanyang flyball kasi lumalapad na. Ayan, meron ng portion na lumalapad. At ang magiging epekto dyan, pigil sa top speed itong kanyang motor. Ayan, kasi hindi ito makalapat ng mabuti doon sa kanyang pulley. At saka yung kanyang pulley hindi niya maitulak para maipit yung kanyang belt. At ang magiging epekto niyan, ang mararamdaman mo sa inyong motor ay nanginginig yung inyong motor. At saka hindi maiipit ng mabuti yung belt, hindi niya maiipit ng kanyang pulley, yung V-belt ng inyong motor. Kaya bumabasyo yung inyong motor kapag tinatakbo mo sa starting. At itong kanyang slide piece maluwag na. At magiging epekto niyan, maingay itong kanyang motor kapag umandar. Ayan, papalitan natin yan ng bagong slide piece. At saka itong kanyang backplate, okay pa naman to. Wala pa naman tama. At ngayon tatanggalin natin itong kanyang clutch shoe. Ayan, natanggal ko na yung kanyang nut ng kanyang torque drive assembly. Itong kanya, dito sa kanyang clutch shoe na thirty-nine millimeter yung ginamit natin na socket wrench. At ngayon papalitan natin to ng bago, itong kanyang clutch shoe at saka itong kanyang clutch spring. Oh, naputol na oh. Ito yung lumang clutch spring niya. Dati na pala itong napalitan, itong kanyang clutch shoe. Ito pala ang dahilan kung bakit umiikot yung kanyang gulong kahit na nakaminor, naputol yung kanyang clutch spring. Kasi ang trabaho ng clutch spring, Hinihila niya ang clutch shoe pabalik sa kanyang pwesto para hindi siya didikit doon sa kanyang clutch bell, kasi kapag dumikit siya doon sa kanyang clutch bell, magsisimula na siyang iikot yung kanyang gulong. At kapag lumalayo na naman yung kanyang clutch shoe doon sa kanyang clutch bell, hihinto na yung pag-ikot niya dito sa kanyang gulong. Kaso nung naputol na itong kanyang clutch spring dito, wala nang tagahila pabalik sa kanyang pwesto itong kanyang dito sa kanyang clutch shoe. Kaya palagi na lang siyang nakadikit doon sa kanyang clutch bell, kaya umiikot yung kanyang gulong dito. At ngayon mga ka-works, abangan ninyo mga ka-works, magpapalit tayo ng bagong clutch shoe assembly. Ayan, ito na mga ka-works yung kanyang bagong clutch shoe assembly. At saka abangan ninyo mga ka-works kung paano natin para lakasin itong kanyang motor dito. Habang nagpapalit tayo, i-upgrade na lang natin itong kanyang motor. Sa pag-upgrade dito, para magiging malakas yung kanyang arangkada dito sa kanyang motor, kailangan natin gumamit ng magaan na bola. Ayan, yung stock na flyball niya dito ay twelve grams, kaya magbawas tayo ng timbang.
Mo na Oh. Oh, gitu. Ito yung kuan mo.
Ito yung flyball na ilalagay natin mga ka-work, eleven grams yung gagamitin natin para lumakas yung kanyang arangkada ng kanyang motor o kanyang hatak.
Flyball eleven grams. Ora ni.
At nagtanong si sir kung pareho lang ba itong bagong nabili na pulley set. Ayan, sinukat ko itong kanyang movable spacer at saka dito sa kanyang spline, dito sa sigunyal.
Ah, ora gid.
Ayan, saktong-sakto ito. At ngayon titingnan natin itong kanyang nabili na flyball. N C Y yung brand dito. Ayan, meron, na, meron nakalagay na eleven grams. At saka, saka meron ring nakalagay na Click one two five i or Click one fifty i. Ito yung bagong flyball na binili ni sir, eleven grams. Ayan, magaan ito kaysa dati. Yung dati niya twelve grams yung origin stock niya na flyball. At saka ito yung slide piece. Honda genuine po itong kanyang slide piece na binili ni sir. Doon pa niya ito binili sa Honda Center. Ayan, ito siya. Ito yung tatlong slide piece. Lalagay na natin ito sa kanyang backplate. Ayan, sukat natin. Kailangan mahigpit ito kapag nilagay natin. Ayan, napakahigpit pa niya. At medyo mahirap siyang ipasok. Yan ang tama. Yung mahigpit pa siya kapag nilagay natin dito sa kanyang backplate. At ngayon, lagyan natin ng kunting grasa itong kanyang butas ng kanyang pulley. Dito sa may torque drive rin, lagyan natin ng grasa itong kanyang stick bearing. Ayan, ready na po ito lahat at isa-isa natin itong ikabit. At abangan ninyo mga ka-works, sundan ninyo itong video natin para malaman ninyo kung paano ito ikabit ng isa-isa or step by step. Ayan, nalagyan ko na ng grasa itong kanyang torque drive shaft. Ito na mga ka-works, nalagyan ko na dito ng grasa para pag naipasok na natin yung kanyang torque drive assembly, Malalagyan rin ng grasa yung nasa likuran na bearing dito sa kanyang torque drive assembly. At ngayon ituturo ko sa inyo kung paano ang tamang pagkabit dito sa kanyang V-belt. Kailangan dito sa pagkabit ng V-belt, kailangan nababasa natin itong kanyang mga numero at saka itong kanyang mga letra dito kasi wala po itong arrow. Di katulad ng ibang mga scooter na merong nakalagay na marking na arrow na paharap. At ilalagay na natin itong kanyang V-belt dito sa kanyang torque drive assembly kasi sabay natin itong ikakabit dito sa kanyang torque drive assembly at saka itong kanyang V-belt kasi hindi to pwedeng mahuli itong kanyang V-belt kasi hindi na natin ito maipasok kasi napakasilyado ng kanyang cover dito kasi maliit lang yung kanyang allowance dito sa kanyang clearance dito sa kanyang C V T. Dapat in order talaga ang pagkabit dito, unahin talaga itong kanyang belt at saka torque drive assembly. At saka isunod natin itong kanyang pulley set. Ayan, itong kanyang backplate kasama na yung kanyang flyball. Watch and learn lang kayo mga ka-works, sundan nyo lang itong video natin para isa-isa ninyo itong malaman kung paano ito ikabit. At least ngayon kung mangyari ito sa inyo na kapag umiikot yung inyong gulong kapag pinaandar ninyo at saka parang tatakbo kapag umandar ang inyong motor, alam nyo na kung ang inyong gagawin. Ito yung bagong clutch bell, pantay siya dito lahat at hindi siya malalim dito sa gitna, at saka wala siyang guhit. Ngayon ikakabit ko na to mga ka-works. At ngayon higpitan ko na itong nut ng kanyang pulley, pulley set. Dapat meron tayong pang-alkontra tulad nitong Y wrench. Ayan, socket wrench na twenty-two millimeter. Hindi ko ito ginamitan ng cordless impact kasi para masiguro yung kanyang higpit dito. Para sigurado tayo na mahigpit na talaga itong kanyang nut dito. Ayan, sakto na sa higpit yung kanyang pulley, yung kanyang nut. Ngayon, higpitan na naman natin itong kanyang dito sa kanyang bell or torque drive assembly. Okay na, mahigpit na yung itong dalawang nut dito sa kanyang torque drive assembly at saka dito sa kanyang pulley. Insakto na yung higpit dito sa kanyang nut kasi malalaman natin na insakto na itong higpit natin dito kasi ayaw na niyang umikot. Madali lang natin malaman kapag kamay yung gin-, ginamit natin dito sa paghigpit. At ngayon, paandarin muna natin ito.
Ayan, okay na, ayos, napakaswabe niya. At hindi na umiikot yung kanyang gulong dito. Problem solved na mga ka-works. At mamaya i-road test natin to mga ka-works. Papa-road test ko lang to sa may-ari mamaya. Lagyan ko lang muna to ng mga tornilyo. Ayan, nailagay ko na lahat dito ang kanyang mga tornilyo at saka nahigpitan ko na rin. At ngayon i-road test na natin to. Pa-road test natin sa may-ari. Ride safe sa lahat. Peace out.